Hi mga mahal kong ka-DIYers. Una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng suporta ninyo nang sinimulan ko ang channel nito, ang DIYer TV. Alam kong sinamahan ninyo ako sa mga video tungkol sa DIY projects at talagang na-appreciate ko ang inyong panonood, likes, and comments na rin. Yan. Ngayon, gusto ko po na maging totoo sa inyo at tapat, hindi na ako makakapagpatuloy pa sa paggawa ng mga DIY projects. Dahil sa kakulangan na rin sa oras, kung mapapansin nyo, siguro 2 years din po ako na hindi na nakapag-upload ng video dahil kulang talaga sa oras. Yan, sa materyales na rin para makapag-upload pa ng mga bagong video patungkol sa pag-DIY. Pero hindi ibig sabihin na titigil na ako. Bagkus gusto kong bigyan ng bagong kulay at mas masayang direksyon ang channel natin. Kaya mula ngayon, ang DIY channel ay magiging ERICtainment ang pangalan. Isang tahanan ng comedy, good vibes, and entertainment. Ayan. Dito makakasama nyo pa rin ako sa mga kwela, tawanan, nakakatawa ng skit, at masasayang content, siguradong magpapasaya sa inyo. Sana nga makapagpasaya. <laughs> At layunin ko ngayon ay simple, maghatid ng tuwa, ngiti, good vibes. At kagaya ng sinabi ko kanina, sa bawat isa. Yan. Sana ay patuloy niyo pa rin po ako na suportahan, samahan sa pagbabagong ito ng channel natin. Hindi man naipagpatuloy ang DIY journey natin, sisiguraduhin ko na mas marami pang tawanan, kasiyahan, at bonding moments ang hatid ng ERICtainment. Yan, yung bagong channel name natin at content. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyo sa tiwala ninyo at suporta. Sama-sama pa rin po tayo sa panibagong yugto na ito. At ito po ang inyong lingkod. Ako po si Eric. So maraming salamat and God bless.